Hi guys! Welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, meron akong new vlog. Ang new vlog ko for today's video ay mahilig ako sa mga hayop, sa mga aso at pusa. Dog lovers and cat lovers ako guys. Ayan ang aking new vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates my videos. Sorry guys. So nandito ako ngayon guys sa karinderya sa Zapote. So meron ako ditong cup na binili na mug kahapon sa Imus. So ayun, nagkakape tayo <laughs> ngayong hapon na to. So ayan, nagkakape ako. So ang content ko ngayon is mahilig ako sa mga hayop, sa mga pusa, at saka sa mga aso. Actually guys, marami ako nare-rescue pusa. Ayan ang mga aso na mahilig ako sa mga hayop. Pag nakakita ko ng hayop, pinapakain ko, bumibili ako ng wet food. Ayan. And for this video, ay may kasama tayo ngayon guys na aso, si MiLo. MiLo! Hey ka sa vlog! Hey MiLo! Wait nga, urong ko lang tong kape. Kasi hindi siya makita. Nahihiya siya. MiLo! Hi ka sa vlog! So ito si MiLo. Malambing tong aso na to. Lagi siyang pinupuntahan dito guys sa Zapote. Dito yun sa may Las Piñas Public Market. So for today's video ay talagang ikukwento ko sa inyo sa vlog ko na mahilig ako sa mga aso at saka sa mga pusa. So ating content today <laughs> bumili kasi ako ng mainit na tubig dito kay nanay kasi may nagtitinda dito eh. So ayan, dito si MiLo. MiLo, pakilala ka sa vlog. So nahiya tong aso. Ayan guys, mahilig talaga ako sa mga aso tsaka sa mga pusa. Ayan, pag nakikita ko yung mga asong mga walang makain, pinapakain ko sila. Pag may pera ako, pinapakain ko. Kapag nakikita ko may sakit, ginagamot ko, ayun. Pero nag-iingat pa rin ako kasi syempre hayop pa rin sila, diba? Diba? MiLo, hi ka naman sa vlog. <laughs> Nandito kami sa karinderya. So ayan si MiLo. At napakalambing na aso to. So mahilig ako sa aso guys. Alam nyo naman sa mga mahilig sa aso dyan, sa mga dog lovers and cat lovers. Wala akong pusa ngayon. Pero kasi nandito kami, ano talaga, kinontent ko si MiLo kasi pupunta ako palagi dito sa Zapote. MiLo, hi ka naman sa vlog. Kape tayo guys. Kape. Kape to eh. So nahiya si MiLo. So alam nyo guys, mahilig talaga ako sa mga aso, tsaka sa mga pusa. MiLo, hi ka naman sa vlog. Eh, nanonood yung mga viewers natin, MiLo. Hi ka sa kanila, papakilala ko. Siya si MiLo. Masarap tong alagaan guys eh. Merong may-ari nito sa nagtitinda sa buko. Pero hindi kasi siya pwede-pwede sa amin, sa ano namin eh, sa bahay, bawal ang aso. Mabait to, hindi to nangangagat. Nakikita ko talagang Nakikita mo talaga ang, actually guys, nakikita nyo talaga ang behavior sa isang hayop kung nangangagat, diba? Tahimik lang siya, oh. Baka sabihin nyo, nanonood kayo, mamaya kagatin ako nito. Hindi, hindi ako kakagat ito. Mabait to. Kung alam nyo lang, mabait to. Ayun, pag may nakikita akong mga pusa, nire-rescue, pinopost ko, nakahiga na siya, pinopost ko yan sa Dog and Cat and Adoption. Ayun, pinapakita ko sa mga post sa Facebook na nagtumutulong ako sa mga hayop, nire-rescue ko. Minsan, parang akala nila nasa akin yung mga pusa tsaka aso nila kasi nawawala yung pusa na may lahi. Akala nila nasa akin. So, nandito kami <laughs> sa karinderya ni ate. Ito sila, papakita ko sa inyo. Ayan. Nay! Nay! <laughs> Si Nanay. So, yun si Nonoy. <laughs> Tinawag ko. MiLo, pakita ka. Naiya, okay ka lang? Parang sinisinok siya. MiLo, okay ka lang? Parang sinisinok si MiLo. Okay ka lang? Sinisinok si MiLo ah. Sinisinok si MiLo. Okay ka lang? Dito ka, MiLo. Parang sinisinok siya. Okay ka lang? Okay ka lang? Inom ka na lang ng tubig, ha? So, sinisinok si MiLo, guys. Papainom ko na lang siya ng tubig. Hindi ko alam sa aso na to. Sinisinok ko. Ayan. Sinisinok siya. Gusto mo tubig? Painumin kita tubig. Sige, after vlog ha. Papainom kita ng tubig. Sinisinok siya. Ayun, mahilig ako sa at yun lang ang aking vlog, guys, sa mga tao nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa inyo. And don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka palagi sa mga videos na gagawin ko. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. Bye ka na, MiLo. Bye!